Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikadalawampu at anim na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Biyernes, nag-deploy ang bansang China ng may limampu, fifty maritime milita- militia ships sa Panganiban Reef bago pa man magkaroon ng isa pang mission na magre-resupply ng mga pangangailangan ng tropang Pilipino na nakasakay sa M V Sierra Madre na nagsisilbing outpost ng gobyerno ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ang impormasyong ito ay nagmula naman sa isang American Maritime expert. Ayon kay Ray Powell, na siyang nangunguna sa Project Mushu o South China Sea sa Gordian Knot Center for National Security Innovation ng Stanford University. Nakita nila sa kanilang monitoring sa satellite na may tatlumpu't limang malalaking mga barko ng Chinese Maritime Militia at labinlimang mas maliliit ang nakita sa paligid ng Panganiban Reef. Sabi pa ng American expert, ang kanilang tiningnang bahagi lamang ng South China Sea na teritoryo ng Pilipinas ay maliit na bahagi. Maaring sa hindi tinamaan ng focus ng kanilang satellite, maaring mas may marami pang barko ang China ang nakahimpil o nag-aabang sa gagawing resupply mission ng Philippine Navy sa mga tauhang nasa Ayungin Shoal. Sa nakalipas na mga araw, sinabi nitong si Powell na nagkaroon din ng nakita nila ang major rotation ng maritime militia vessels sa buong South China Sea. Kahapon, karamihan sa mga maritime militia vessels ng China ay nakadeploy sa Panganiban Reef sa West Philippine Sea. Saklaw ito o malapit lamang sa loob ng tatlong daan pitumpung kilometrong exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito ang tinatawag na Zhongshan Xiaoyu Ships. Ito ang tinatawag na professional Chinese militia vessel ayon pa rin sa American expert. Ito ay makikilala daw sa dahil ang mga ito ay dinisenyong tila hugis ng mga barkong pangisda, pero kailanman hindi ito nanghuhuli ng isda. Ito ay tinatawag na paramilitary vessel ng China. Armado ang mga ito at talagang ginawa para ipambunggo sa mga barko ng kalapit na bansa.
Ang ganitong uri umano ng mga barko ang ginagamit o responsable sa mga blockading o paghaharang sa mga barko ng Pilipinas at ng Vietnam patungo sa iba't ibang lugar ng South China Sea. Ginamit na ang ganitong uri ng barko sa Ayungin Shoal at nakitaan sa paligid ng Mischief Reef na mas marami na ito sa ngayon. Ang teorya nitong si Powell, maaaring itinaas ng China ang level ng kanilang mga puwersa sa nasabing lugar para bantayan ang kasunod na resupply mission na gagawin ng Pilipinas sa Second Thomas Shoal. Ayon naman sa Philippine Maritime Law expert na si Jay Batong Bakal na ang Panganiban Reef ang pinakamalaking artificial island sa South China Sea na ginawa ng China. Dalawandaan tatlumpung kilometro lamang ang layo nito sa lalawigan ng Palawan at may tatlumput pitong kilometro lamang sa southeast ng Ayungin Shoal. Ayon kay Batong Bakal, nilagyan ito ng China ng port facilities na siyang nagsiservice sa People's Liberation Army Navy, China Coast Guard at Maritime Militia Fleets. Ang Panganiban Reef ay ginagamit din bilang base militar ng Chinese Maritime Surveillance Aircraft at ito ay airbase din ng mga combat aircraft ng China. Ang Panganiban Reef, nilagyan na rin ng China ng anti-air at anti-ship missile. Meron na ring radars at mga jammers. Ito ang pinakamalapit na Chinese military base sa Pilipinas ayon pa kay Batong Bakal. Samantala si Batong Bakal naman ang pinuno ng Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea ng U P College of Law. Ayon pa rin kay Batong Bakal, karamihan sa mga militia fleet na ipinapadala ng China sa nasabing lugar dahil ito ang may pinakamagandang posisyon na mag-operate ng mas malapit sa Pilipinas. At dahil na rin daw sa availability ng supplies and facilities para sa mga vessels at crew. Pero ayon kay Batong Bakal, ang mga sasakyang pandagat na ito, bawat deployment ay hindi pa raw naman maituturing na escalation dahil ang ganitong uri ng mga deployment ay nangyayari na simula pa nang maging operational ang base militar na ito ng China mula sa isla na inagaw naman sa Pilipinas. nineteen ninety-five nang inagaw ng China ang Panganiban Reef. Apat na taon nang makalipas, ang Philippine military naman ibinahura ang landing ship na B R P Sierra Madre sa Ayungin at ito'y kinakita na ng deterioration sa nakalipas sa mga taon. Ang Ayungin ay isa sa mga itinuturing na flashpoint sa paulit-ulit na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Dahil ang Chinese Coast Guard, milisya at ang kanilang Navy pinipigilan o tina sinusubukan pigilan ang anumang pagtatangka ng Philippine Navy na magdala ng bagong supply ng mga pagkain at iba pang pangangailangan sa mga tropang Pilipinong nakasakay sa B R P Sierra Madre. November ten ng nakalipas na taon, Isang China Coast Guard ship ang nagpapaputok ng tubig o gamit ang water cannon sa Philippine Resupply Boat patungo sa nasabing barko ng Philippine Navy. Nakaraang uh, Pebrero naman noong nakaraang taon, ginamitan ng laser grade military laser ng China Coast Guard vessel ng Pilipinas na nagpapatrolya patungo ng Ayungin Shoal. Nagresulta ito ng pansamantalang uh, pagkawala ng paningin ng mga crew na nasa bridge ng Philippine Coast Guard. Ang pinakahuling resupply mission ng Philippine Navy sa Sierra Madre ginawa noong Setyembre ng nakalipas na taon. Isang senior military officer ang nagsabi na ang militar ay nag-airdrop ng supply sa barko ng Sierra Madre noong nakaraang Sabado, matapos namang ipostponed ang resupply mission sa pamamagitan ng karagatan ng Pilipinas. Samantala sa katanungan naman kay Professor Batong Bakal kung ang China ay pwede bang pagtiwalaan sa kanilang ginagawang deployment ng maritime militia vessels malapit sa Ayungin Shoal. Ilang araw lamang matapos ang Pilipinas at China ay muling nagkaroon ng kasunduang bawasan ng tensyon sa lugar. Sinabi ng profesor na ang ganitong uri ng tiwala ay mahirap pa ring sandalan dahil iba ang sinasabi ng gobyerno ng China kapag kausap ang mga opisyal ng Pilipinas, pero iba naman ang ginagawa ng kanilang mga tauhan sa karagatan. Sabi ni Batong Bakal, trust in China is a function of the entire relationship, not a single action like this one. Ang gobyerno raw ng Pilipinas sa panahong ito o sa puntong ito, pwede lamang mag-observe at manatiling vigilant sa mga aring kasunod na aktibidad na gagawin ng mga barko ng China. Inaangkin ng China ang kabuuan ng South China Sea kasama ng West Philippine Sea. Resulta nito, nagkaroon ng maritime dispute ang China sa bansang Pilipinas, sa Vietnam, sa Brunei, Malaysia at Taiwan. Ayaw kilalanin ng China ang twenty sixteen Arbitral Award nang matalo sila sa usaping ito at kinikilala sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea na lumagda ang China na ang Pilipinas ang may sovereignty sa West Philippine Sea. At sinasabing walang karapatan ng China angkinin ang buong South China Sea. Wala raw legal at maging walang historical basis ang pag-angking ito ng China. Sa kanyang monthly press briefing sa Beijing sa China kahapon, ang Chinese Defense Ministry spokesperson si Colonel Hu Qian inakusan daw ang Pilipinas na nilalabag ang sovereignty ng China at pinoprovoke pa raw ang, ang China sa South China Sea.
Habang gamit daw ang pakikipag-ugnay ng Pilipinas sa mga external powers at may plano pa raw ang Pilipinas na mag-reinforce ng construction sa Spratly Islands. Samantala, ang Philippine Coast Guard naman at ang Vietnamese Coast Guard lalagda na ng isang kasunduan. Ito ay Memorandum of Understanding on Maritime Cooperation, kung saan ito ang pinag-usapan at tinrabaho ng dalawang Coast Guard simula pa noong twenty eighteen.